Kung isa ka sa mga nakapasok sa second round test o skills test sa E P S TOPIK exam, marahil iniisip mo ngayon kung paano mo ito paghahandaan at maipapasa. Dahil ang skills test ay isa sa kailangan mong maipasa para makapagtrabaho ka dito sa South Korea. Maraming E P S aspirants ang nahirapan dito dahil hindi nila alam kung paano ito gagawin ng tama, especially sa mga self-study lang. At para sa kabatiran mo ay may mga binago, pinalitan at dinagdagan ngayong twenty twenty-five sa skills test. Pero huwag kang mag-alala kasi sa video na ito, i-share ko sa iyo kung ano-ano ang mga in-update at kung paano mo ito paghahandaan para magkaroon ka ng mataas na kumpiyansa sa araw ng skills test. Pero bakit nga ba kailangan mong dumaan sa skills test? So dito ay susubukin ang iyong physical na kakayahan, kasanayan sa trabaho at abilidad mo sa pagsunod sa mga utos o instructions. Kung hindi mo alam ang tamang paghahanda para dito, mahirapan kang makapasa kahit gaano mo pa kagustong makapagtrabaho dito sa South Korea. So make sure na wala kang lalagpasan, lalo na yung interview part kasi yun yung pinaka-challenging para sa lahat. Kasi susubukin dun ang Korean language skills mo. At sa dulo nito, meron akong ibibigay na reviewer para sa'yo na magagamit mo sa interview section at may mataas na chance na yun ang mga itatanong sa'yo. Kaya tiyagain mong tapusin ang video na ito. So without any further ado, part one, Physical Test. Akala ng iba madali lang ito, pero dito pa lang marami nang bumabagsak dahil hindi nila alam kung paano ang tamang paraan ng pagpapakita ng lakas. So paano mo ito ipapasa? Meron itong tatlong bahagi. Una, grasping power. Merong ipapahawak sa yung grip strength tester at titignan kung gaano kalakas ang kamay mo o yung grip strength mo. At pangalawa, back strength. Dito naman merong ipapahila sa'yo gaya ng nakikita mo ngayon at titignan dyan kung gaano kalakas ang likod mo in terms of buhatan. So sa part na ito, gawin mo lang yung pinaka the best mo, lalo na kung babae ka, no? Dahil dito ay hindi naman kailangan ng sobrang lakas mo dapat. Ang mahalaga, makita nila na may lakas ka kasi kung malamya ka at wala kang kalatoy-latoy, ay posible na doon ka lang siguro magkakaroon ng chance para bumagsak. Pero ang advice ko sa'yo, mag-exercise ka araw-araw at huwag kang magpupuyat lalo na kung malapit na yung araw ng skills test kasi kailangan ay makapag-conserve ka ng sapat na lakas para sa araw na yun. At ang pangatlo ay cardio test. Dito ay pipili ka lang ng isa sa tatlong test. At ito yung burpee test, moving equipment at push handcart. Sa burpee test, ititest dito yung lakas at endurance mo. At sa moving equipment naman, titignan sa'yo kung paano ka maglipat ng mabigat na bagay, lalo na yung positioning mo sa pagbubuhat. Then sa push handcart naman, merong ipapatulak sa yung cart na merong mabigat na karga. So dito sa part na ito ay alam kong kayang-kaya mo naman kasi hindi naman mahirap gawin at ang kailangan mo lang is maipakita mo na may lakas ka dahil ang trabaho dito sa Korea ay karaniwan laging may buhatan. Kaya huwag kang maniniwala sa mga napapanood mo sa ibang vlogger na hayahay kuno yung work niya. I suggest na always expect the worst para hindi ka mabigla pag nakapunta ka na dito. Pero hindi ko sinabi yan para ma-discourage ka.
Ang gusto ko lang ay maging tama ang paghahanda mo at hindi ka umasa sa mga bagay na hindi naman sigurado. At itong susunod naman ay matcha-challenge ka na dahil susubukan na dito ang kasanayan mo sa trabaho kung kaya mo bang sumunod o makaintindi ng instruction. Once na magkamali ka dito ay tiyak na mababa ang makukuha mong score. Kaya para hindi mangyari yon, kailangan mong malaman kung ano nga ba ang gagawin mo sa test na ibibigay sa'yo sa part na ito. At ang good news naman dito ay yung common na ginagawa sa skills test ay binawasan na. Kasi dati ang pagpipilian mo ay tatlo, bolts and nuts, hang rings at insert pins. Pero meron naman silang idinagdag na mga specialized skills na doon ay pipili ka lang din naman ng isa na kaya mong gawin. At yan ang dapat mong malaman ngayon dito sa part two, Basic Skills Test. Kung ang physical test ay sinusubok ang lakas mo, dito naman ay susubukin ang kasanayan mo sa trabaho. Pero paano kung hindi mo alam ang mga tools o tamang paraan ng paggawa? So ito ang dapat mong paghandaan. So dito kasi tatlo ang pagpipilian mo sa common test, pero this year ay isa na lang ang gagawin mo at yan ang insert pins. So paano mo ito gagawin? Ito ay yung paglalagay ng mga pagkakaibang laki, kulay at hugis ng pin sa tamang pwesto sa board gaya ng nakikita mo ngayon. So ganyan yung ginagawa sa insert pins. At kahit hindi ka nag-enroll sa training center ay pwede mong matutunan yung tamang technique sa paglalagay ng pin dito lang sa YouTube. Para pagdating mo sa actual, hindi ka na gaanong mahirapan. Nagmumukha lang siyang mahirap kasi oorasan ka nila. Pero huwag kang mag-alala kasi kung kabisado mo naman yung tamang paraan sa paglalagay ng pin, kahit na sa actual test mo pa yun i-may apply, ay hindi ka naman na ganun mahirapan. Basta huwag ka lang matataranta at dapat nakafocus ka lang. So dito naman sa skills test, pipili ka lang ng isa na sa tingin mo ay kaya mo. Ito yung joint connection, measure and cut, pipe bolting, using grinder, product packaging, at pallet loading. So sa joint connection, dito ay meron kang pagkukonektahin gamit ang tamang tools. Sa measure and cut naman, pagsukat ng timbang at haba ng materyales at tamang pagputol nito ayon sa nais na sukat. Then pipe bolting, pagsasama ng piping flange gamit ang tamang tools. Dito naman sa using grinder, pag-unawa sa tamang paggamit at pagbuo ng isang grinder. At sa product packaging naman, pagsasaayos at pag-iimpake ng mga produkto para sa delivery. At yung pallet loading naman, pagtatambak ng mga kahon sa tamang paraan sa isang paleta sa sahig. So dito naman, ikaw na ang nakakaalam sa sarili mo kung ano yung sa tingin mo ay kaya mong gawin. Kaya napakalaking advantage na napanood mo itong video na to kasi may idea ka na kung ano yung mga gagawin mo sa skills test at kung anong skill ang paghahandaan mo. At ngayon pa lang gusto ko nang malaman kung ano ang pipiliin mo sa mga ito. I-share mo naman dyan sa comment section at bakit yun ang napili mo. Pero hindi pa dyan natatapos ang lahat kasi lahat kayo ay dadaan sa pinakamadugong part ng skills test. At itong skill na ito ang pinaka-importante sa mga Korean employer. Kaya dapat alam mo itong paghandaan at yan ang susunod nating pag-uusapan. Pero bago tayo tumuloy, gusto ko lang ipaalala sa'yo na pwede mong i-like ang video na ito kung sa tingin mo ay nakatulong ito sa'yo at malaking tulong din, at mas gaganahan pa akong gumawa ng content gaya nito kung mag-subscribe ka na rin at I-share ito sa mga kaibigan mo o kakilala na magti-take na rin ng skills test this year. At ito nga ang higit na dapat mong mapaghandaan. Part three, Interview at Ishihara Test. Pagkatapos ng physical test at basic skills test, ay susubukin naman ang iyong kakayahan sa pakikipag-usap at pagsunod sa instructions. So ano nga ba ang mga posibleng itatanong o ipapagawa sa iyo sa interview? So number one, self-introduction and attitude. So dito naman sa introduction, maghanda ka lang ng maikli pero maayos na self-introduction mo. Kung ano yung mga experience mo or mga plano mo kapag nandito ka na sa Korea. And number two, basic conversations and movement instruction. Dito ay merong instruction na sasabihin sa'yo yung Korean na nag-interview at, at dapat magawa mo yun ng tama. Halimbawa ay itaas mo yung dalawang kamay mo, yangsun o liseyo, at iba pang common instruction. Number three, work tools. Dito naman merong ipapakita sa yung picture ng isang tool at sasabihin mo lang kung ano ang pangalan o tawag sa tool na yon. Minsan tinatanong din kung paano at saan iyon ginagamit. And number four, sense of safety. Meron ding itatanong sa'yo kung paano mo maipapatupad sa sarili mo ang mga safety rules at madalas merong ipapakitang picture ng mga signage ng safety precautions at sasabihin mo lang kung anong ibig sabihin nun in Korean. At sa Ishihara naman ay titignan dito kung colorblind ka o hindi. At merong makikita dito sa YouTube o kahit sa Google na mga Ishihara test. Subukan mong mag-practice doon para malaman mo na kung colorblind ka ba o hindi. At lilinawin ko na din sa'yo na magkaiba ang colorblind sa malabo ang mata. Dito sa Korea kasi okay lang kung malabo yung mata mo kasi pwede namang gumamit ng eyeglass kung talagang malabo na. Pag colorblind naman kasi, ibig sabihin iba-iba o hindi tama yung tingin mo sa mga kulay. Kaya merong Ishihara test. At gaya ng sinabi ko sa iyo sa unahan, meron akong ginawang reviewer at sample ng self-introduction para sa'yo na magagamit mo sa interview. Pero make sure na nakasubscribe ka muna bago ka pumunta sa may description dyan sa baba. At hanapin mo yung interview reviewer dyan at pwede mo nang i-download yan for free. At kung gusto mong malaman yung buong detalye sa gagawing physical test at basic skill test lalo na sa interview, ay meron akong irerekomenda sa yung YouTube channel na doon mo na rin makikita lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa bagong setup ng skills test this year. At yung link ay nandyan din sa description. Deserve mo yan kasi sinikap mong tapusin ang video na ito at malaking advantage mo na yan sa mga kasabay mo this year. Pero kung gusto mo din makatulong sa iba ay pwede mo ring i-share itong video na ito para at least marami din ang makinabang sa video na ito. Ngayon alam mo na ang bawat bahagi ng updated E P S TOPIK Skills Test. Tandaan mo na ang tamang paghahanda ang magiging susi mo para makapasa ka. Kaya huwag mong ipagsawalang bahala ang bawat bahagi ng test dahil ang bawat isa ay may malaking epekto sa iyong aplikasyon sa pag-apply mo dito sa Korea. Ang kaalaman at tamang pagsasanay ang magbibigay sa iyo ng kumpiyansa at mataas na tsansang pumasa. So sana nakatulong ang video na ito sa iyo at magkita ulit tayo sa mga susunod pa na mga video.